Dito sa yan, nag-effort para gawin tong okasyon na to. Ah, sa mga nasa ibang bansa, mga global, sa mga Bexers, yan, maraming maraming salamat. Tsaka sa mga nandito dito sa Pilipinas, yan. Maraming maraming salamat <laughs> talaga. Yan, thank you. Yan.
Ayan, at syempre si Jane.
Ayun, syempre po sa lahat po ng...
Nanginginig siya.
Wait, babalik natin siya.
Ah. Uh, pumasok na nga siya. Tapos okay siya sa loob.
Takot siya.
Takot pa siya.
Mm-mm.
Masanay din yan.
Anyway, yun, maraming maraming salamat po. Syempre sa lahat ng nag-organize, sa lahat ng ah, tumulong para lahat ng maging posible. Maraming maraming salamat, guys. Ah, sa lahat ng support niyo, sa lahat ng love niyo sa akin, and syempre kay Joshua, maraming salamat. And yun lang, syempre sana hindi ba nagtatapos yan dito. Alam ko ito yung first, pero mar- <laughs> Why not?
Next natin, Christmas party. Claim it na yan.
Winter Wonderland, let's go! <laughs> O, diba?
<laughs>
Pero hindi, yun. Maraming maraming salamat and mahal ko rin kayo, guys. Love you.
Ayan, thank you so much, Joshua and Jane. And syempre, alam mo naman, ang request ng lahat lang naman ng KEYpers na sana maging official love team na kayo sa Dos sa lalong madaling panahon. Kaya, congratulations. Ayan. Once again, thank you so much, Jane and uh, Joshua and to your family. To Shane Keepers, Global and Texas, maraming salamat. And